Hello mga kababayan, magandang umaga, magandang tanghali, magandang gabi po sa inyong lahat. Ako po ulit si Deo Durano, mga kababayan. Tuligsain lang po natin itong mga nanunungkulan sa gobyernong ito, lalong-lalo na yung nasa Kongreso, na walang iba kundi inubos ang pera ng bayan natin, mga kababayan. Yan, nakakalungkot lang isipin na mayroon tayong Kongreso na walang ibang inatupag kung hindi pagpiestahan ang pera ng bayan. Yan ang nakakalungkot, mga kababayan. Pakinggan mo na itong favorite na mga kanta ng mga bangag, mga kababayan.
Dancing with the beat with DJ Glenn on the mix.
Marcos bangag, Marcos bangag, Marcos bangag, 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 bangag, Marcos bangag, Marcos.
Yan ang favorite song ng ating presidente, mga kababayan, na si BBM, mga kababayan. Pakinggan lang po natin itong mga, tuligsain lang po natin itong mga nanunungkulan sa gobyerno, mga kababayan. Mga kuratong, mga anak ni Satanas, mga demonyo, mga switik sa gobyernong ito na walang ibang inatupag kung hindi pagpiestahan ang pera ng bayan, mga kababayan. Nakakalungkot mang isipin, pero yun talaga po ang noong nangyayari. Ngayon, mapapakinggan natin si dating Senador Ralph Recto na ngayon ay nagtatrabaho na Finance Secretary. Ito po, ang trabaho nito para paano tayo makukuha na ng pera. Nag-iisip ito para kung paano tayo makukuha na ng pera, mga kababayan. Yun po talaga ang trabaho ni Ralph Recto. Siya po nag-iisip kung paano siya magpapa-implement ng isang tax ng gobyerno. Yun po, mga kababayan. Pakinggan lang po natin siya, mga kababayan, sa kanyang interview.
Sa gobyerno kung kaya't bumaba ang kita ng gobyerno. Live mula sa Pasig City, nangunguna sa balita si News 5 Senate Correspondent Maeanne Los Baños. Kapatid, paano pinaliwanag ni Secretary Recto ang epekto sa ekonomiya ng flood control scandal?
Jiggy, sa pagdinig nga ng Senado, no, kaugnay sa panukalang budget ng Department of Finance para sa 2026, natanong ni Senate Finance Committee Chairman Win Gatchalian ang DOF kung bakit tila hindi raw nakakamit ng ating gobyerno yung revenue target natin o yung dapat na kinikita ng gobyerno natin in the last 3 years. At ang paliwanag dyan ni DOF Secretary Ralph Recto, isa sa dahilan ay korupsyon. Ang sinasabi ni Secretary Recto, kaugnay dyan yung mga maanomalyang flood control projects. Nagtataka daw yung kalihim kung bakit buhos yung pondo sa mga flood control projects pero tila hindi ito nauuwi sa paglago ng ating ekonomiya. Sabi pa nga ni Secretary Recto, kung hindi raw sana nauwi sa korupsyon yung mga pondo para sa mga proyektong yan, maaring lumago pa raw sana yung ating ekonomiya ng 6 to 6.2%, which did not happen. Narito yung bahagi ng pahayag ni Secretary Ralph Recto.
Dahil napunta ang parte ng capital outlay doon nga sa ghost projects or substandard projects, ay apektado yung growth natin. Siguro yung ekonomiya natin would have been growing at mas malaki ang koleksyon ng BIR at BOC.
At may natanong ba si Secretary Recto kung kumusta ang koleksyon ng buwis sa gitna ng isyu ng korupsyon?
Natanong din ni Senator Win Gatchalian, kinumusta niya, kamusta yung tax collection natin? At ang tinanong din ni Senator Gatchalian, may ilan bang mga kababayan natin na tila nawawalan na ng gana na magbayad ng buwis dahil nga sa kaliwa't kanang issue ng korupsyon, may mga rallies pa about it. Bagay na umayon si Secretary Recto. Narito ang bahagi ng kanilang pahayag.
Do you see any slowdown in terms of paying taxes?
Yes, nararamdaman na ng BIR yan. Medyo yung growth rate ng collection nila nababawasan ng konti, but so far, manageable naman.
Jiggy, sinabi rin ano, ni Secretary Recto sa pagdinig na posibleng bumagal ang paglago ng ating ekonomiya, no? For the third quarter and fourth quarter this year, maari pa yan mag-extend hanggang first quarter ng 2026. Bakit? Dahil daw yan sa mga reforma na pinagagawa ni Pangulong Marcos para nga masiguro na hindi mauuwi sa katiwalian yung mga pondo para sa ating mga infrastruktura. Paliwanag niya, sa ngayon kasi ha, may mga projects tayo na naka-hold muna. At kapag naka-hold yung project, naka-hold din yung pondo dyan. Ibig sabihin, Jiggy, kapag naka-hold yung mga programang pang-infrastruktura.
Yan mga kababayan. Kasi nga po, yan po ang trabaho ni Ralph Recto. Ngayon, binusisi po siya sa Senado. Kasi nanghihingi po siya ng budget. Ano bang nangyayari sa gobyerno natin? Kumikita ba tayo o hindi?
Ito po, si Ralph Recto, wala po itong ibang inisip kung paano tayo kuhanan ng pera, mga kababayan. Yun po talaga ang trabaho nito. Mag-i-implement ito ng mga taxes at sisingilin naman tayo ng BIR. Walang ibang ginawa. Bayad tayo ng bayad ng mga tax. Di umano. And yet, isip ng isip siya kung paano tayo kuhanan ng pera. At pagkatapos tayo makuhanan ng pera, iniisip naman ng ibang sangay ng gobyerno kung paano nila kukunin ang pera. Yan ang nakakalungkot na ano, mga kababayan. Yan po talaga ang totoong pangyayari. Kasi wala ho itong ibang ginawa kung hindi mag-implement ng mga taxes. Pag bumili ka po sa grocery, lalagyan ka ng tax. Pag bibili ka sa Jollibee, may tax. Pag bibili ka sa department store, may tax. Sigarilyo, may tax. Inumin, may tax. Soft drinks, may tax. Juice, may tax. At pati yung deposito mo sa bangko na 100,000 lang, pagdating ng katapusan ng taon, kakaltasan ng tax yun. 20% mga kababayan. Kung mayroon kang 1 milyon, after 1 year, kakaltasan ng tax yun. Paano ka pa mag-iipon sa bangko? Nag-iipon ka para sa kinabukasan mo, pero pagdating ng taon, babawasan nila ng tax. Yan ang nakakalungkot isipin. At saan pupunta ang tax? Doon sa mga buhaya sa gobyerno. Diba po? Yan po yung buong katotohanan eh. Tayo, trabaho ng trabaho, bayad na rin, bili, bili dito, kaliwat kanan, bili ng damit, may tax, bili ka ng short, may tax, bili ka ng brief, may tax. And yet, hindi umaasenso yung buhay ng mga ordinaryong Pilipino, ang umaasenso lang, yung mga mayayaman. Pero, ang hindi nila maano, na talagang pinag-iisipan din nila kung paano nila kukunin ang pera ng bayan. Yun po ang buong katotohanan. Isip ng isip ito kung paano tayo kuhanan ng pera. Hindi nga mabigyan ng budget ang PhilHealth para sa may hirap. Pag pumunta ka ng ospital, public, nakapila ka, kailangan ka madaling araw pa lang pumunta. Nakapila ka para makaabot ka lang ng tulong.
Bilyong-bilyong pera ang pera ng PhilHealth ng hulog ng mga nasa private sector ng bayang ito. Kinakaltas sa kanila buwan-buwan. Kahit minimum wage ka, earner ka, may kaltas ka ng PhilHealth. Pero pag pumunta ka ng ospital, hindi ka maasikaso ng maayos. Bakit? Isa ka lang ordinaryong Pilipino. Pumila ka. Kahit na inatake ka na, hirap na hirap ka na, nandiyan ka sa wheelchair, nakaupo, maghintay ka ng doktor mo. Hindi ka pa, kung hindi ka pa mamamatay, saka ka lang asikasuhin. Pumunta po kayo sa mga public hospital, mga kababayan. Ganito po kahirap ang mga buhay ng mga ordinaryong Pilipino. Madaling araw pumunta ka, East Avenue, tingnan mo yung emergency room nila. Bago ka makapasok sa kwarto, nakapila. Kulang na sa kwarto, kulang pa sa facilities ng emergency. Nakaupo sa wheelchair ang mga pasyente ron, mga kababayan. Yan ang nakakalungkot. Tayo, bayad tayo ng bayad ng tax at si Ralph Recto, isip ng isip kung paano tayo kuhanan ng pera. Pagkatapos tayong nakuhanan ng pera ng bayan ng mga tao, sila naman nag-iisip kung paano nila kukunin ang pera ng bayan. Yan ang nakakalungkot isipin, mga kababayan. Talaga pong, tapos ang sabi nito, wag daw siyang utusan. Eh sir, lumayas ka na dyan sa Department of Finance kung ayaw mo utusan. Kasi po, pakiusap lang naman siguro yun kay Senador Bong Go. Hindi ka po yata inuutusan. Na sana unahin yung PhilHealth kasi ang makikinabang yan yung mga ordinaryong Pilipino. Diba po, sir? Yan po yung totoo eh. Bakit ba natin pagdating sa mahihirap parang allergic na allergic kayong tulungan? Pero pagdating sa mga mayayaman, pag nakakuha niya na yung pera ng bayan taon-taon sa BIR, kung nag-iisip na naman kayo kung paano niya kunin ang pera. Di ba po? Yun po ang nakakalungkot ang katotohanan. Dapat po talaga unahin natin yung health, sakit ng mga tao. Kasi nagkakasakit po yan. Sasakyan nga po, bumibigay, katawan pa ng tao. Tapos parang ang hirap-hirap mong hingan, sasagot ka ng wag mo lang kaming utusan. Ano yun, sir? Itong taong ito, si Ralph Recto, na wag daw siyang utusan, pero ang iniisip nito, kung paano tayo kuhanan ng pera. Mag-i-implement na naman panibagong taxes ito kasi mayroong ng panukala na tanggalin na yung 10%. Hinaharang nito. Maghihirap daw ang Pilipino.
Sir, trilyon-trilyon ang perang ninanakaw sa gobyernong ito. Pera din ng bayan yun. Pera ng taong bayan yun, mga sir. 10% lang ang pinakikiusap sa'yo na wag nang i-implement to. Tapos ayaw mo. Kasi maghihirap ang bayan. Hirap na hirap na ang bayan, sir. Kananakaw ng mga kapwa mo na sa gobyerno. Diba? Yun ang nakakalungkot lang isipin. O bakit kaya itong ganun ang mag-isip itong mga nasa pwesto din ngayon? Pagdating sa mahirap, hirap na hirap talaga silang pagbigyan, mga kababayan. Katulad nga po ng sinabi ko, si Ralph Recto, wala po talagang iniisip to kung paano makuhanan ang pera ng ang tao. Pag na-implement na yung iniisip niya, pangalawang iniisip naman nila, hindi ko lang alam kung sino, basta kung paano nila kukunin ang pera ng bayan. Kita niyo naman po kasi sa nangyayari sa flood control. Kung walang dumaan na bagyo, shoot na shoot sa kanila ang trilyon-trilyon pera. Eh kaso mo, siningil sila ng kalikasan. Ano sabi ng magaling natin presidente? Overwhelmed na. Binaha ang Bicol. Oh. Anong sagot ng presidente? Anong gagawin natin? Yan ang nakakalungkot isipin, mga kababayan. And yet, yung presidente natin, nag-iimbestiga. Yung pinakamalaking buhaya dun sa Kongreso, gusto pa maging state witness. Baka bandang huli nito, maging hero pa ito, mga kababayan. Yan ang nakakalungkot lang isipin. Baka yung inaakasuhan ng yung pinakamalaking buhaya doon, maging hero pa. Sana napunta yung pera na hinahakot-hakot nilang mali-maleta doon sa kanilang mga bahay, mga kababayan. Tapos yung tao pa magiging hero. At tinitwist nila papunta sa mga kalaban sa politika. Kay Bong Go, kay Chiz Escudero, kay VP Sara. Ganito kalupit ito. Pagdating sa investigasyon, pag lumutang ang pangalan ni Martin Romualdez, natitigilan ang lahat. Yan ang nakakalungkot isipin, mga kababayan. Talagang niluloko po tayo ng gobyernong ito. Siguro panahon na para magkaisa tayong lahat, mga bayan. Gumamit tayo ng mapayapang paraan para mapatalsik na ang Pangulong Presidente dyan, si BBM. Kasi wala naman po siyang ginagawa eh. Ayon nga kay VP Sara, hindi naman nagtatrabaho ito. Diba po? Ayon kay VP Sara yan. O, hanggang dito na lang po muna ako, mga kababayan. Ako po ulit si Deo Durano. Don't forget po to like, share, and subscribe to my YouTube channel, Deo Durano TV 2.0. God save the Philippines.